So ayan mga kabaliwas na nakalimutan ko mag-video, natuloy natin. Ito, DIY natin na floater ng bangos. Dalawa na yung nagagawan ko, ano. So nalagyan ko rin ng pamuntot. Ayan yung pangunahan. So dalawa na yan kasi kanina hindi ako nakapag-video eh. So yan po mga kabaliwas na ibang klase yung isa. Parang sindi lang ilaw. At yun nga, meron pa tayo ditong isa. Ayan, tingnan nyo yung dulo, parang ilaw lang. Tapos yung dulo niyan lalagyan pa natin ng goma. So ipagpatuloy na lang po natin mga kabaliwasan, okay? So ayan, pwesto na uli ako dito. Nakalimutan ko kasi mag-video kanina. Ito yung ano, isa mga kabaliwasnan ano. And yung processing niyan ganito. Ayan, may goma ako. Itong gomang ito, tatabasin ko po ito ng papahaba na ganito. Tapos, syempre yung pinakang dulo, yan. Ito yung kukunin natin. So, ibibilog lang natin yan mga kabaliwasnan ng naaayon dun sa bilog na kulay pula na to. Yan, ganyan. So, yun lang naman yan eh. Tapos, pag sinukat natin na okay na, kukuha tayo ngayon ng katulad nitong isa. Yan, yan, katulad nito. Ayan. Apat yan kasi eh. So, yan, titistingin natin. Tapos, babawasan yung dulo niyan mga kabaliwasnan. Ayan. At yan. Yung apat, tatlo na yan ay okay na yan. Hinahanap ko yung isa na wala, yung ginagawa kong pang-ilaw na ganon, na wala. Saan kaya napunta to? Hindi, gawa na lang ako. Yan, ito gumawa na lang ako. At ayan, sinukat ko na nga. Naipasok ko na din yung kulay blue na goma dyan sa dulo niyan eh. Ayan. Yan yung ginagawa kong parang sinag lang, parang sinag sa ilaw. Kung mapapansin nyo, maikli lang. So maliit lang naman po kasi yung ating ginawang floater ngayon, hindi katulad ng una. Lagyan ko muna ito ng masking tape mga kaibigan. Yan. Para pag nilagyan ko ng ng Mighty Bond, hindi siya kumalat. Alright, lagyan ko ha. Eto, tingnan nyo. Ayan, ayan. Eto, ganyan lang po maglagay niyan. Kunti-kunti lang mga kabaliwasnan. Pangit naman kasi pagka madami at lalampas lang. So ayan, pati yung panabi, nilagyan ko na rin yun halos buong palibot ng bilog na yan. Pinatigas ko yan ng nakatayong ganyan. At pagkatapos mga kabaliwasnan, chinek ko din yung isa na nilagyan kong pandulo. Yung tatlo na yan, mayroon na yan eh. So yung isa lang naiba, right? And yung isa nilagyan ko na rin ng pandulo yan. Kahit may ano yan, may pabigat na sa loob yan mga kaibigan, mga kabaliwas na ano, yan. Hiwain ko ng pabilog yung nilagay kong goma sa unahan. Ayan, at wala stick yung gunting, nadikitan pa ng ano, ng, ayan, ito na uling isa. Ayan. At bibilogin ko din yan, yan. Hindi magkaigi doon sa gunting kaya cutter ang ginamit ko. Ayan po mga kaibigan, binibilog ko yan. Ayan. Ayos na yan. Tapos ganun din yung isa. Yan, yan. Hindi ko pa pala nalagyan tong isa na to eh, nadikit. Wala stick yan. Akala ko nalagyan ko na yung isa na ito. Hindi ko pa nalagyan. So yan. Malagyan niya. Ayan mga kaibigan. So okay na, nalagyan ko na. At okay okay na talaga. So bali, dalawa, tatlo. Ayan.
Apat. So apat na yan mga kaibigan. Yan yung DIY natin na floater pambangos. Quality. Okay na yan.
A few moments later.
Yung mga kabaliwas nan, ito yung ano natin. Ito yung DIY floater natin, pambangus, pula. Or pula, green at saka blue. So kanina kasi hindi ko masunog dun sa labas eh, gawa ng may ano, may tawag dito, against the light. May apoy, ay may hangin, kaya dito natin sunugin ano. Yan oh. So ito lang naman, papantayin lang natin to para makumpleto na kumbaga. Ayan, madilim. Okay lang yan. So may posporo tayo dito pang pansunog nga. Ayan. Ayan. Para pumantay. Ayan. Ayan mga yan. So mga kabaliwas ng goods na to. Pag pumantay lang kasi. Yan. So may another floater na naman tayo pambangos. So itong isa sunugin ko din. So yan, mga kabaliwas na no. Ayan. So ito na yan. May apat na naman ako nagawang floater sa bangos. Ayan. Apat yan. Ano, ayan. Pula, pula, pula. Wow. Nice. Ano ba? Hawakan natin pang thumbnail. Taas natin ng konti. Ayan. Oo. Ano ba? Ayan. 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 Floater sa bangus. Alright. Salamat, salamat.
If you find the one, you should never give her up.